Magandang umaga po sa inyo mga ka-viewers. Galing po ako sa labas at bumili po ako ng ating pong ulamin, yung pong pansit canton. Kaya samahan niyo po akong muli ngayon sa kusina po para po mailuto po natin yung pong aking pong ulaming pansit. Ito na po yung mga gagamitin ko po mga ka-viewers at gagamit po ako ng bawang, gagamit po ako ng sibuyas, at ito po ang isasahog po natin yung pong manok at meron po ako natira na puso po ng manok ay isasama ko na rin po. Ito po mga ka-viewers ay akin na po nilaga at yung pong pinaglagaan po ang gagamitin po natin sabaw. At ito po yung mga gulay na ilalagay ko. Mayroon po tayong green beans o Baguio beans, carrot, repolyo. Ito po yung pansit canton at meron po ako natira na sotanghon at ilalagay ko na rin po. At ito pong sotanghon na ito mga ka-viewers ay binabad ko na po ng mga ilang minuto. At ito po yung sabaw na pinaglagaan po natin ng puso po ng manok mga ka-viewers. At bukod sa mga sangkap na yan, eh, siyempre po gagamit din po tayo ng mantika, ng oyster sauce, ng soy sauce, ng asin, ng ground black pepper at maglalagay din po ako ng seasoning. At maglalagay din po ako ng tubig kung kinakailangan po. Kaya sisimulan ko na po ang pagluluto at medyo tanghali na rin po. Papainit na po ako ng mantika mga ka-viewers. Yan, okay na po yan. Unahin naman natin ngayon ang sibuyas. Lagyan po natin yung pong bawang. Lagyan natin yung manok mga ka-viewers. Lagyan po natin ang toyo. Lagyan ko na rin po ng oyster sauce mga ka-viewers. Yan, okay na po yun. Lagyan na din natin ng ground black pepper para isang lutuan na lang. Lutuin lang natin yung manok mga ka-viewers. Lagyan ko na po yung carrots mga ka-viewers.
Lagay ko na rin po yung Baguio beans natin. Lagay ko na po yung repolyo mga ka-viewers. Kasi po medyo matigas po yung repolyo namin dito kaya kailangan na maluto na to. Yan. Lagay ko na rin po yung uso po ng manok mga ka-viewers. Ito naman po eh medyo luto na. Lagay ko na po yung sabaw mga ka-viewers. Para po medyo maluto na yung ating gulay. Mukhang maliit ang ating lagayan mga ka-viewers. Baka mailipat natin ito sa isang lagayan na medyo malaki-laki. Malaman po mamaya. Ililipat ko lang po ng lagayan mga ka-viewers at mukhang mahirapan tayo rito maghalo. Kaya ilalagay ko po siya sa medyo malaki-laki po. Yan po mga ka-viewers, nailipat ko na po at hindi po makakasya doon sa kawali. Kaya nilagay po rito sa kaserola. Antayin lang po natin siya kumulo mga ka-viewers. Tingnan na natin mga ka-viewers kung luto na. Yun! Oh. Lagyan ko lang po siya ng seasoning mga ka-viewers.
Oh my God!
Para medyo masarap.
Wow!
Tikman ko muna mga ka-viewers. Lagyan lang po na siya natin ng konting asin mga ka-viewers. Okay na po yan. Ilalagay ko na po yung kanton mga ka-viewers. Yan. Yun. Ayun lang po natin. Oh, sarap ng aking pansit. Pwede ko na pong ilagay po yung pong ating pong sotanghon mga ka-viewers.
Wow!
Kasi ito naman po ay medyo nababad na kaya madali na siyang maluto.
Merienda, sabay tanghalian para makatipid tayo. Okay na po mga ka-viewers, pwede na po natin patayin po ang ating pong pansit canton with sotanghon. At kung bago pa lang po na napadpad sa aking YouTube channel, huwag niyo pong kalimutan na mag-subscribe and click na din po ang notification bell para po updated po kayong lahat sa mga video na aking pong i-upload. Patayin ko na po mga ka-viewers. Ito na po ang finished product po natin mga ka-viewers. Ito po ang aking pong ulamin po ngayon at kasama na rin po ang merienda. Ang ating pong pansit canton na may konting sotanghon. At maraming salamat pong muli sa pagsama sa araw nito sa aking pong pagluluto. God bless po sa inyong lahat. Bye bye po, kain po tayo.